Ikaw at hindi ah.
Baka makopyright tayo ah. Hindi pa muna siya makakapag-record ng mga kanta niya kasi hindi pa kaya ng uh, lungs niya.
Nagpa-practice na eh. Dito na lang muna.
<laughs> Yan, so yan, practice-practice na lang muna.
Makasama ka buong buhay.
Hmm. Makopyright tayo.
Ikaw. Hindi ah.
<laughs> Alright.
You know, your food, my, mm, me, I will boil only chicken legs.
So, Maring Hera, anong oras natin?
At saka kaunting patatas, guys.
Yan.
Kaunting mashed potato.
Na-miss niya yung boiled chicken niya sa hospital.
Oh. Pero ano ah, worth, ano yun?
<laughs> At saka yung mashed potato niya sa hospital, yan.
Hindi, ano talaga yun, yung, yung ganyan lang. May asin lang.
Kaya, na-miss niya.
Tapos kaunting butter. Pero ano, pero maganda.
Hmm. Mm-hmm.
And mamaya, manonood kami ng Netflix. <laughs> Kasi maulan nga. Umulan.
Yan.
Nakakatamad, guys.
Mm.
Si, pa, si pareng Draco, eh, naglinis siya talaga sa labas.
Pero, hmm.
<laughs> Pero hindi niya alam na uulan.
Hindi alam ko ulan.
Pero naglinis ka lang.
Naglinis ka lang kasi nga, akala ko nandyan yung alaga natin eh.
Ah, naglinis. Mm.
Alam mo na pag nagboxing, dyan sila sa labas.
Oo, sige.
Okay lang yan para mayroon na namang space yung mga bagong dahon na mahuhulog. Alright? Ano pa? Maring Hera.
Ano pa?
Spiro. Hello, Spiro. Come, come. <laughs> Galing ah.
one hundred! Opa.
Yun.
Masakit.
<laughs> Hello, Spiro Mary.
<laughs> Hello guys. <laughs> Yeah. Pakakainin na natin. Gutom na sila. Yan. Kanina pa kalabit ng kalabit to. Yan na. Pero bibigyan muna daw siya ng gamot.
Ela, Spiro.
Yung maintenance nila.
Spiro!
Yan.
Ela, Spiro. Spiro, Ela.
Yun.
Ela, baby.
Kinakain niya lang ng ganun. Ito,
Ito, mahirap pakainin. Kaya kailangan pang...
mahirap pa gamutin yan. Kailangan mo pang itulak sa bunganga. Let's go guys! Kami! Saan yung kainan mo? Ela, Spiro. Yun! Alright. It's three o'clock. Double check lang natin yung bahay. Yung mga nakabukas na pintuan. Kasi naririnig ko kumukulog. Tsaka makita niya naman madilim. Yun. Linakasan na ang ulan. Yan. Lakas oh. Kita nyo yung tubig sa pool. Yan. Ah, may kasamang ice. Ayan oh, may kasamang ice. Hmm. Ayan. Salamin natin oh. Wala na, dumi na yan. Next week pag maganda-ganda na yung panahon, yan. Linis na naman tayo ng salamin. Yan. Okay. Pwede na natin buksan yung ilaw. Dilim na. Yan. Para at least may ilaw lang dito sa loob. Yan. Lakas. Hindi lang kasi natin marinig yung tunog ng ulan dito sa loob kasi double glass kasi to. Kaya tahimik. Ayan. Makikita nyo yung mga nagbabagsakang mga ice. Ayan, ang lalaki oh. Yan oh. Sa may itim, sa may trampoline. Bukas. Ah! Yan.
Ano, musta na kayo? <laughs> Bukas din. Yan. Tahimik kayo ah. <laughs> Diyan lang kayo ah. Hmm.